Noong Abril ng nakaraang taon, inabangan ng marami ang paglabas ng Korte Suprema ng resulta ng twenty twenty-two bar exam. Marami naging matagumpay sa pag-abot ng kanilang pangarap, pero nangibabaw dito ang kauna-unahang blind bar passer na si Attorney Mark Emocling mula Baguio City. Sampung taong gulang siya nang unti-unting naglaho ang paningin nito, pero hindi ito naging hadlang sa kanyang pag-aaral. Nagtapos si Mark sa University of Baguio at unang beses itong nag-exam sa bar taong twenty eighteen, pero nabigo ito. Dahil sa pandemya noong twenty twenty, muling nabigo si Mark at noong twenty twenty-two, muli siyang sumubok at sa pagkakataong ito, isa siya sa tatlong libo siyam na raan at siyam na dalawa na pumasa.
Nung first, um, natatakot ay medyo doubtful ako kung totoo ba yon kasi wala pa yung list. Pero sabi ng kaibigan ko, um, yung pangalan mo nasa naka-flash sa screen. So, yun, naniwala na ako kasi sunod-sunod na yung nag-greet sa akin ng congratulations.
Sa pagpasok ng buwan ng Setyembre, idinaos muli ang bar exam. Ang iba't ibang paaralan at mga kamag-anak mayroong samot-saring pabaon sa mga bar takers. At noong December five, twenty twenty-three, inihayag ng Korte Suprema ang mga pumasa. Isa sa mga napatalon sa tuwa dito, si Attorney Raquel Dominic Baliso. Nasa top eighteen kasi ito mula sa top twenty bar passers. Anya, bago pa ang pagsusulit, nakaramdam ito ng kaba dahil ang kanyang mga magulang ay parehong abogado. Proud naman ang kanyang mga magulang sa pagpasa nito sa pagsusulit. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.